Yo, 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 mga katuyo, kalami, oh! So, magsugod na sa Banato, duwa, Barangay Bukawe versus Barangay Agsam. So, tatambakan namin tong kalaban namin. <laughs> Ayan na nga, magdadrive na si Jomary Sur ng ano niya, karwahe. So, bubuksan na natin yung gate sa kabilang mundo. At ito na nga, palabas na si Jomary Sur dahil pupunta yung artista sa basketball court. At ito na nga, tumagos na tayo sa kabilang mundo. At ito na, pinapasok agad nila yung gwapo artista. Jesus, vlogger na gwapo. Ay, grabe, mga yun si Jomary Sur, kalami, oh! Ay, ay, Ginoo ta, nagsugod na duwa. So, ini na play ako, tanan ini play, kay ako may gwapo, lisod sab. Kung gusto niyo mag-highlight kamo, pag-vlog kamo, uno na. Ayan na, bola namin. Jomary Sur, nagbibigay ng screen. Eh, oy, si Kinji, Kinji, ipapasa kay Jomary Sur. Oy, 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 oy! Double, tagtawagan man na nako, amigo. Ay, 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 Ginoo ta. Oh, dito naman sa play na to. Oy, Jopepang. Aba, rebound, Jomary Sur. Jomary Sur ang bahala dyan. Replay natin yan mga 100 times. Ayan, Jomary Sur. Isay, Ginoo, sure ball. Jomary Sur, good na. Isus. Hamay good error ni Jomary Sur. Pero minasakto. Ay, isus ko, Ginoo. Ito na naman. Sino yung nagdadala ng bola? Oy, biglang ipinasa. Jopepang, may nagchat sa akin. Tinira. Kalameo. Replay natin yan mga 1,000 times, oh. Isang play, 10 edit sa cut-cut. Jomary Sur. Bang! Pabandang tira. Okay, so ito na naman, takbong mayaman si Jomary Sur. So nagsisimula na naman yung play natin. Ganyan talaga dahil may gwapo sa ilalim. Ay, Jomary Sur, binangga. Ayan ang natatanggap mo pag binabangga si Jomary Sur. Wow, kalameo! Ay, sus ko, Ginoo, gwapo na, shot blocker pa. Oy, ito eh, pare, pare, o ahang, ipinasa, ipinasa, oy, ipinasa, ipinasa, nasaan na yung bola? Basta ka tigtira, bang, kalameo. Ay, Ginoo ta, ito na naman si Jomary Sur, nagpipiling artista. Siyempre, ako yung huling lalabas sa court pagtawag ng timeout. Ito si Jomary Sur, iinom ng tubig. At ayan na naman si Jomary Sur, kukuha ng baso. Ay, naharang si Jomary Sur, kailangan umalis kayo dyan dahil video ko yan. At inilapit na ng camera ko dyan dahil iinom si Jomary Sur. Kalameo! Ay, taglupad ra ba man sa niya? Ay, uli, nag-una, nag-una, nag-una. Taglupad ra man dyan ni Jomary Sur. Ayun na, sus, babalik na tayo dito. Ay, yung pare ko, yung pare ko. Ay, supla, supla, supla. Uy, pare ko, supla. <laughs> Alam eh, oh, hapit makita ng referee, tagsupla na nako adto. Sus ko, Ginoo. Oh, dahil ay supla ang pare ko, pare Eric, ayan, nakaka-score yung kalaban. So, dito na naman tayo sa play na to, oy. So, Jomary Sur. Big rebound by Jomary Sur. Kalami, oh, grabe naman si Jomary Sur. Ang ulo man ito ni Jomary Sur.
Ay, grabe. So dito na naman, anong play to? Di ba, tagbutukan ako. So dito naman Jomary Sur. Oy, Jomary Sur. Nagdi-dribble si Jomary Sur. Nagpe-fake pass. Ba, umikot pa. Tumira. Beng, sablay. Sinadya ko talaga yan dahil gusto ko magkaroon ako ng highlights sa sablay. Dahil lahat ng tira ko dito, pasok. Tingnan nyo. Lahat ng tira ko dyan, pasok. Ayan, ba, pagkatira ng kakampi ko, ipinasok ko, kalami. Oh! Ay, grabe man si Jomary Sur. Gadyon, pagkahamo ko na score. Gadyon Jomary Sur. Halos, ay, dyan score ni Jomary Sur din. Kay gay man Jomary Sur. Tapos gwapo pa. Oh, score na dyan ni Jomary Sur. Rebound, score. Basta kay, ang ginawa ko dito, so, 186 points, tapos 93 rebounds, tsaka 48 steals, tapos 180 assist. Ganyan yung ginawa ni Jomary Sur. Triple quadruple. <laughs> O, di ba? Tira. O, rebound na ni Jomary Sur. Grabe, mga kalami, mga bata. Kasi hindi na magduwa ng bola. O, ito na naman, Jomary Sur, score pesa dahil nga sa 186 assist ko. Isa yun sa nagawa kong assist. Ipinasa ko kay Kenji. Ito naman, Romy. Romy, binigay kay Jomary Sur, one eye shot. Wow, one eye shot. Si Gurgur, one eye shot. Jomary Sur na gud na. Ay, ay, ay. Grabe na natawa ni pagkagbagtik. Oh, Jomary Sur na sab. Tumira, oy! Hinawakan yung itlog. Ayan, di ba? Foul yun. Hinawakan yung itlog. Akala ko black na, buti na foul. Siyempre, titira ng 2 free throws dyan si Jomary Sur. Ganyan kagaling. May nagchat na naman sa akin. Ito na naman si Jomary Sur, titira ng dalawang free throw. Nagpipiling gwapo na naman yung vlogger na walang kwenta. Ayan na naman. Oh, nagdi-dribble na ng bola si Jomary Sur. Kasi ititira niya pala. Oh, siguro yan. Bastilan, siguro. Jomary Sur, kalami. Oh. So sa pangalawang free throw, hindi ko na ipapasok yan kasi para magkaroon naman ako ng rason para manood yung ano kasi hindi lahat ng pagkakataon perfect si Jomary Sur, nabubulol na. Ayan na nga, tapusin ko na, pagod na ako kakasalita.